Mga tagahanga ng iconic na AlDub Love Team, humanda kayo. Naispatan ang nag-iisang Alden Richards sa Grand thirty D A birthday celebration ni Maine Mendoza. Katatapos lang ng milestone birthday ng pinakamamahal na aktres at D E host, at mas naging exciting ang kanyang espesyal na araw sa presensya ng dati niyang ka-love team. Suriin natin ang mga detalye ng pagdiriwang na ito na puno ng bituin. Maniniwala ka ba? The ever-talented and charming Maine Mendoza just turned thirty. Mula sa pagiging Dubsmash Queen hanggang sa pagiging isa sa mga pinakamaimpluwensyang bituin sa Philippine entertainment industry, malayo na talaga ang narating ni Maine. Ang kanyang paglalakbay ay naging inspirasyon at siniguro ng kanyang mga tagahanga na ipagdiwang ang espesyal na okasyong ito sa estilo. Isa sa pinakamalaking highlight ng birthday bash ni Maine ay ang presensya ni Alden Richards. Hindi napigilan ng mga fans ang kanilang excitement nang makita ang kanilang paboritong leading man na dumalo sa special event ni Maine. Bagamat magkahiwalay ang landas ng dalawa sa kanilang mga karera at personal na buhay, ang makita silang magkasama sa isang kaganapan ay nagdala ng nostalgia at kagalakan sa kanilang mga dedikadong taga-suporta. Hindi tumigil doon ang excitement. Ibinahagi ng komedyanteng si Jessa Chichirita sa Instagram ang mga larawan mula sa pagdiriwang ng kaarawan ni Maine. Hinihiling niya kay Maine ang mabuting kalusugan at kaligayahan na nagpapakita kung gaano kalaki ang pagmamahal at paghanga ng kanyang mga kaibigan at kasamahan para sa kanya. Siyempre, naging wild ang internet. Mabilis na nagpunta sa social media ang AlDub fans para ipahayag ang kanilang kaligayahan sa pagdalo ni Alden sa birthday party ni Maine. Marami ang nagbahagi ng kanilang throwback memories ng magka-love team na ginugunita ang mga gintong araw ng kalyeserye ng Eat Bulaga. Ang iba ay nagpadala lamang ng kanilang taos-pusong pagbati sa kaarawan kay Maine na nagnanais ng kanyang tagumpay at kaligayahan sa kanyang buhay. It's been years since the AlDub phenomenon took the country by storm, but their impact still lingers in the hearts of many fans. Ang kanilang magka-love team ay isa sa pinakamalaki sa kasaysayan ng showbiz ng Pilipinas, nagbasag ng mga record, nagtetrend sa buong mundo, at lumikha ng mga hindi malilimutang alaala. Kahit na ang dalawang bida ay lumipat sa magkaibang landas, nananatili ang kanilang pagkakaibigan at paggalang sa isa't isa. Si Maine Mendoza ay naging isang matagumpay na aktres, G A host, at entrepreneur.
As we all know, she recently tied the knot with actor and politician Arjo Atayde, marking another milestone in her life. Sa kabila ng lahat ng pagbabago, isang bagay ang nananatiling pare-pareho, ang kanyang pagiging tunay at tunay na pagmamahal sa kanyang mga tagahanga. Samantala, patuloy na namamayagpag si Alden Richards sa entertainment industry. Sa mga blockbuster na pelikula, hit na palabas sa Z, at maraming pag-endorso sa ilalim ng kanyang sinturon, nananatiling isa si Alden sa pinakahinahangad na aktor sa bansa. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho at ang kanyang mapagpakumbabang personalidad ay nagpapanatili sa kanya sa puso ng marami. Though their love team days may be past, Alden Richards and Maine Mendoza continues to shine in their respective careers. Ang pagkakita kay Alden sa kaarawan ni Maine ay isang matamis na paalala sa magandang pagkakaibigang pinagsaluhan nila. Habang sumusulong sila sa kanilang sariling mga paglalakbay, palaging papahalagahan ng mga tagahanga ang kagalakan at alaala na dinala nila sa industriya. Ano ang naiisip mo sa pagdalo ni Alden sa birthday party ni Maine? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebrity. Hanggang sa susunod, ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng pagmamahal at pagiging positibo.